Hello, magandang gabi po sa ating lahat. Magandang magandang gabi po sa ating lahat. So ngayon ay nandito na naman po tayo or nandito na naman po ako muli para naman po sa isa na namang pamamaraan upang balisahin ng lubusan ang ating taong nais nating maalala tayo. <clears throat> Yung pang gustong-gusto nating um, hindi tayo mawawala sa, sa isip ng taong ito, kumbaga matataranta siya, kung ma- magtataka siya kung bakit kahit anong gawin niya, kahit anong gawin niya, asan man siya naroroon, ay lagi kang pumapasok sa kanyang isipan, hindi, hindi ka maalis sa kanyang isipan, hindi siya makakapakali, hindi siya mapakakali sa kakaisip sa iyo. So ito po ngayon ang ating, ang ating ituturo sa inyo. So unang-una po natin kailangan dito ay ang ating paniniwala. So ang ating buong one hundred percent na paniniwala, kailangan natin ng isang komportableng lugar kung saan walang maaaring gumambala sa inyo. Gagawin natin ito ng kahit anong araw, kahit anong oras, basta't nararamdaman mo na gustong-gusto mo itong gawin habang pinapanood mo po lamang ito, para bang nananayo ang iyong balahibo, para ba talagang may nagtulak sa'yo na gawin ito, ay talagang gawin mo po kaagad ora mismo. Ngunit tiyakin na ang iyong pagdadausan nito ay talagang komportable ka at walang sino mang maaaring makakaistorbo sa'yo. Walang distraction. So ngayon, kapag nandun ka na po sa isang lugar na yan, komportable ka na, ang gagawin mo po, mag-exhale, inhale. Pagkatapos, magdasal ka ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, at saka isang sumasampalataya ako. Pagkatapos po ninyong magdasal, ay mag-concentrate. Mag-concentrate kang mabuti at kumbaga, pakaisipin mo, mag-meditate ka, pakaisipin mo ang taong ito. Pakaisipin mo ang taong ito na talagang parang nandyan lamang siya sa iyong harapan. Kailangan malalim ang iyong meditation na talagang nandyan lang siya, parang nandyan siya kaharap mo mismo. Ngayon kapag nandyan na, ay usalin mo ito ng taimtim. Usalin mo ito ng taimtim or ibulong mo na yung taimtim ang kanyang kompletong pangalan. Kumpleto lamang niyang pangalan. Halimbawa, bigkasin mo ng taimtim at malinaw ang kanyang pangalan. Sabihin mo, halimbawa ang kanyang pangalan ay Robert Dornan. Robert Dornan. Robert Dornan. Ulit-ulitin mong bigkasin ang kanyang pangalan ng twenty-one na beses. twenty-one na beses mo lamang ulit-ulitin, yun lamang ang iyong ibubulong. At pagkatapos nito, kalimutan mo ang iyong ginawa. Huwag mong isipin na may ginawa ka at magugulat ka na lamang na ang universe ang maghatid nito sa taong iyong patutungkulan at magugulat ka na lamang sa magiging resulta nito.
Gawin ng tama, gawin ng uh, may pagtitiwala at gawin ng talagang may dedikasyon ka. Ayan guys, napakasimple, gawin ng kahit anong araw at kahit anong oras, basta't ikaw ay um, positibo, positibo at malakas ang iyong enerhiya sa araw na yan. Ayan po lamang guys, maraming maraming salamat at magandang gabi sa ating lahat.